Kambyo tayo sa politika, kwinestyon ni Senator Imee Marcos ang anyay pahirapang pagbawi ng pirma sa People's Initiative. Hiningan pa kasi ng rason ng COMELEC ang mga botante kung bakit nila babawiin ang pirma. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Binatikos ni Senator Imee Marcos ang anyay pagpapahirap sa mga kababayan nating nais bawiin ang kanilang pirma sa People's Initiative. Kasunod yan ng inilabas na withdrawal form ng Commission on Elections o COMELEC kung saan may nakalaang espasyo para magbigay ng rason kung bakit binabawi ang pirma. Sinabi ito ng senadora sa pagbisita niya sa Las Piñas at Parañaque para sa pamamahagi ng ayuda sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Tanong ni Senator Imee, bakit kailangan pang pagpaliwanagin ng mga pumirma?
Kapag pumirma ka, hindi ka naman nag-e-explain kung anong dahilan. Bakit pag nag-withdraw ha, kailangan please explain? Bakit may please explain pa? Ay naku, hindi ko maintindihan. Pero
Kung siya nga raw ang tatanungin, dapat ibasura na ng COMELEC ang mga naipong pirma.
itapon na lang kaya lahat ng tinanggap dati na matapos na. Kasi alam naman natin illegal at hindi batay sa konstitusyon yung uh, pagpapapirma, uh, yung pera sa pirma, may suhol pa, may
Paglilinaw naman ng COMELEC, may sinulat man na rason o wala, tatanggapin pa rin nila ang mga withdrawal form. Sa isyu naman ng anomalya sa ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P ng D S W D, iginiit ni Senator Marcos na tila naisahan sila sa higit twenty-six billion pesos na pondo nito na isiningit umano ng Kamara. Una na niyang sinabi na posible ring nagamit ang pera sa People's Initiative, bagay na pinabulaanan na ni House Deputy Speaker David Suarez.
para kami ninakawan ng uh, bonggang-bongga sa likod. Yung twenty-six billion, yun lang daw ang nasa D S W D. Pero ang total, sixty billion. Lahat ng L R T dito sa Parañaque, lahat ng mga infrastructure, matatapos ng todo-todo kung sixty billion ang ibagsak dito.
Muli namang nagpaliwanag ang senadora sa pagpirma niya para aprubahan ang pondo ng A K A P.
Binabatikos nga ako na naka-e-sign ako. Binibigay namin yung e-signature namin doon sa budget na nakita namin. Hindi itong mga pasingit, uh, pa-, panakaw sa likuran.
Desidido ang senadora na imbestigahan ng Senado ang pondo ng A K A P. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.